Una nating nakilala si Ate Malu na masiyahin, ngunit nahihiyang ngumiti dahil sa ngipin problem. Pero wish granted na ang matagal niyang hiling dahil iaabot na ng serbisyong bayan ni Tatay Rannie ang pampagawa niya ng pustiso.
Ang naramdaman ko ngayon, sir, natutuwa. Siyempre, sa tagal kong hinahangad nga magkaroon po ako ng pustiso. So, ngayon makamit ko na. Parang sa isip ko lang, parang babalik ako sa pagkadalaga, babalik ako sa pagkadalaga, parang, pero hindi na siguro <laughs> yung matupad kasi matanda na ako, sir. Lumapit din naman ako sa mga, yung sabi nila may libreng bunot, tapos pustiso, may libre, kaso wala eh.
Huwag na mamroblema, Ate Malu, dahil sagot ka na ng aming programa.
Ang masasabi ko ngayon, sir, maraming maraming salamat talaga po. Kasi marami din po akong pinagdaanan ngayon.
Ba't po kayo naluluha?
Wala lang, natutuwa lang po ako.